Hello guys, what's up, what's up? Kuya Wilson here again, no guys? Today's vlog, pag-usapan natin o ituro ko sa iyo paano magbukas sa IRCC or Immigration and Refugee Citizenship dito sa Canada, yung website ng immigration sa Canada, guys, no? So, kasi ako lang yung nag-process sa aking application sa work permit papunta dito ng Canada noon kasi meron akong middleman, meron akong tao na binabayaran na maghanap ng employer dito sa Canada. Tapos, yung mayroon na siyang nahanap na employer sa akin, pinadala na lang niya sa akin yung employment contract at saka yung LMIA, yung Labor Market Impact Assessment ngayon, pero noon is Labor Market Opinion pa yan noon. Ako lang yung nag-process kasi wala akong pangbayad sa <laughs> agency. Sabi ng aking middleman, yung aking consultant na, "Are you sure, Wilson, na ikaw lang bang mag-process? Kasi kaya mo ba?" Sabi ko, "Sir, tiningnan ko sa immigration sa website, may checklist naman. I think kaya kong i-process tong aking work permit sa embassy dito sa Manila kasi may checklist. Tsaka alam mo kung anong form ang i-print mo." So, ito ay advisable kung mayroon kang halimbawa, ni-refer ka sa iyong kaibigan, ni-refer, kung wala kang consultant or wala kang agency, no, na nag-apply ka dito, halimbawa, ni-refer ka lang sa mga kaibigan dito, tapos hire ka sa employer na walang agency or walang consultant nga mag-asikaso or magtutulong sa iyo mag-process sa iyong papel, especially sa mga nanny, no, mga caregivers na mostly sa kanila ay nagha-hire ay mga kamag-anak lang para lang makapunta dito sa Canada. So sila-sila lang ang nag-process silang mga papers kasi kung magbayad ka ng consultant at saka sa agency ngayon, I think nasa 100,000 or more ang gastos mo, lahat-lahat. Kung sakali, kung ikaw lang ang mag-process, wala pang 50 mil ang magastos mo kung ikaw lang talaga. But very complicated, guys, no? Ipabigyan ko lang kayo ng overview paano siya buksan at saan ka pupunta kasi very complicated ang mga information, no? Kailangan ka talaga ng isang araw or kulang pa sa isang araw, basahin mo lahat isa-isa kung anong mga sunod, anong mga ano. So, just to give you an idea paano siya mag-apply bilang isang DIY or do it yourself kung sakali wala kang consultant or agency pero may employer ka dito sa Canada. So ganito siya, guys.
Kasi ako lang yung nag-process sa aking work permit, ako nag-process sa aking permanent residence, aking Canadian citizenship. Ako lang nag-process kasi wala akong pangbayad sa <laughs> agency or consultant na mag-asikaso sa mga documents. Sayang din ang pera. Kaya mo naman eh, kasi mayroong checklist, sundan mo lang siya. Yeah, pero mag-ingat ka lang mag-fill up sa mga information kasi once na medyo mayroon kang nakalimutan or mali, mabalik talaga yun sa ang papel mo, ang application mo ma-delayed or babalik sa'yo, tapos mag-reapply ka naman, mag-resubmit ka na naman. So you have to be careful as well. 'Di ba? Okay, guys, dito yan. Kung gagamit kayo ng cellphone, hindi siya masyadong makikita lahat ng information kasi limited lang yung cellphone. Unlike sa computer or laptop. Pero ito, cellphone ang gagamitin natin, guys, para makita ko sa iyo kasi ma-record, no? Pero ito. So sa menu, i-type mo muna yung www.cic.gc.ca para makapasok ka sa website ng Refugee Immigration Canada. Pagpasok mo doon, under menu, mayroon siyang mga choices, di ba? Kung sa cellphone mo gamitin. Pero kung sa laptop mo siya gamitin or sa desktop, pagbukas mo sa website, nandyan na lang lahat. Makikita mo na yan lahat, guys. Okay. So, pag nakita mo yung work, no, i-click mo yung work. Tapos, mayroong choices dyan. I-click mo itong get a work permit. I-click mo yan. Okay, so, ito lahat yan na guys. Pag-usapan muna natin yung paano mag-apply ng work permit. Pero nandito yan, how to apply citizenship, how to apply permanent residence, how to apply extended visa, how to apply blah blah blah. Lahat, lahat nandyan yan. Foreign workers, sa temporary workers, kasi temporary workers ang dating mo dito, hindi ka permanent. So, temporary worker ka dito, guys. Kung caregiver ka, dito ka sa caregiver kasi may separate form ang caregiver at saka nanny. Iba sila, ibang form sila. So, dito ka sa temporary worker. Click. Pagdating sa temporary, apply for a work permit. I-click mo itong apply for a work permit. Okay. So, makikita mo agad dito, guys, na ang processing application fee is $155 So ito yung babayaran mo pag-submit sa iyong application. Okay. So nandito rin yun, makikita mo din yun kung ano yung mga kailangan, no? So upon applying your work permit, kailangan mayroon kang a copy of your employment contract and then the labor market impact assessment. Ito kasing dalawa ang pinaka-importante. Kaya kung mayroon kang na in-applyan nag-consultant or agency nang hingi ng $1,800, 2,000 Canadian dollars, medyo malaki, tapos walang ebidensya kung ma-hire ka. So kausapin mo muna na 50% lang muna or 3 gives, no? Katulad sa ginagawa ko, 3 gives muna kasi wala pang katiyakan na hired ka. Wala pang pinakitang contract, wala pang pinakitang LMIA, tapos magbabayad ka ng ganun kalaki. So, posibleng scam. So, kung mayroon kang consultant or agency, magbayad ka muna ng maliit. Tapos pag nagbigay siya ng contract at LMIA, LMIA, saka ka pa magbayad ng full payment. Pero, mayroon din yung risk na gagawin mo dyan, guys, no? Kasi ang LMIA, ang contract ngayon ay pwedeng makopy, pwedeng ma-fake. So you have to double check as well. You have also to be careful, no, the authenticity sa LMIA kasi dahil sa technology ngayon, ang daming mga scammer, pwede silang gawa-gawa lang, no? Pero fake ang mga you have to be careful as well. And then, who can apply? Pwede rin siyang i-check, i-click mo rin tong who can apply. So, i-explore mo lang tong website, guys, no? Makikita mo siya. Who can apply, how to apply, nandito yon yung how to apply. Okay? About the process after you apply, makikita mo siya dyan, so how to apply. So, i-click mo tong outside Canada kasi outside Canada ka nag-apply. So, kaya lang, pag ikaw lang ang mag-process sa yung work permit, guys, no? Medyo masakit sa ulo, lalo na pag meron ka pang trabaho, tapos, kaya mas maganda kung mayroon ka talagang consultant or agency, kung may pera ka, para pag sinabi ng consultant mo, "Bigyan mo ako ng birth certificate, bigyan mo ako ng resume mo, bigyan mo ako," bigay ka na lang bigay, hindi ka na mag-research. So hindi ka na sumakit yung ulo mo paghanap or pagbasa sa website ng immigration sa Canada. Sakit sa ulo kasi ang daming mga babasahin, pero kung gusto mong makasave ng pera, pagtiyagaan mo. Tapos mong i-click yung outside Canada, guys, no?
So pagkatapos mo yung i-click yung outside Canada, how are you applying for, no? So i-click mo yung online kasi in-encourage talaga yung online kasi doon ka mag-fill up sa, pero wag mong gamitin yung cellphone, hindi na pwede yan. Desktop at saka laptop na lang siya kasi maka-edit ka doon or maka editable yung ano, yung documents. Hindi siya pwede sa cellphone. I'm not sure, pero siguro kung magaling ka, i-try mo lang. Pero for me, I would prefer sa desktop at saka laptop kasi malaki, makikita. So, make sure na walang mga misses, no? Yung mga lapses. So, but anyway, so pagkatapos mong i-click yung outside Canada, tapos may tanong dyan sa baba na how are you applying for? So, i-click mo yung online. Tapos pagkatapos mo sa online, mayroong second question na where are you applying for from? So, Philippines, hanapin mo yung Philippines. Pagkatapos dyan sa Philippines, guys, makikita mo na yung application form Philippines nakalagay dyan, no? So, i-click mo yan, tapos lalabas na siya. 7 <laughs> pages. Lalabas na yung documents, yung form, application form mo. 7 pages. Mag-ingat ka sa pag-fill up dyan, guys. So, yun ang isubmit mo sa embassy kasama ang job offer at saka yung labor market impact assessment at saka yung biometrics. Kasi once mag-apply ka sa embassy, guys, no, kung lahat ng documents na yan, isama mo na yan. And then, follow the instruction. Kung kailangan nila ng supporting documents, yung work permit, yung work experience mo na employment, kung nakalagay dyan, samahan mo siya. Tapos kung mayroon siyang mga, but be careful of the dates, no, mga dates na yung number of years. Siyempre, may trabaho ka, let's say, 2005, 2008, may trabaho ka. Tapos nawalan ka ng trabaho 2009, 2010, 2011. So you have to explain. You have to write down an explanation kung anong ginagawa mo. Ang ginagawa ko kasi nawalan ako ng trabaho noon, ginawa ko lang siya ng business. Ginawa ko lang siya ng business and then kumuha ko ng barangay, <laughs> ano, gumagawa-gawa ka lang ako ng barangay, anong tawag noon? Yung business permit <laughs> sa barangay. Parang ganun. Para lang masupport siya na wala kang bakante kasi hahanapan ka anong ginagawa mo sa buhay kung mayroon kang bakanteng taon. Yun ang purpose dyan. So you have to follow the instruction, you have to give the support sa yung mga documents na yan.
So, pag na mayroon ka ng labor market impact assessment, job offer, documents, kung anong hinihingi dyan, tapos isubmit mo sa biometric. Kasama ang biometric dyan, guys, isubmit mo sa embassy. And then, wait ka ng 2 to 3 weeks. Mag-i-email sa iyo yung embassy. Kung walang mga mali yung documents mo, mag-i-email sila after 2 to 3 weeks ng medical. Pagkatapos ng medical, mag-antay ka ng mga ilang buwan, 2 to 3 months or before 3 months, kung depende sa officer na naghawak sa papel mo kung hindi siya mabusisi. Pero kung mabusisi ang officer, embassy officer naghawak sa papel mo, ay delikado ka rin. So pag wala, hindi siya mabusisi, advisean ka for ano na, pagkatapos sa medical, yan, visa na. Ibalik nila yung passport mo na may tatak working visa. Tapos mayroon siyang expiration date. Pag DIY ka, <laughs> yun ito ang problema <laughs> kasi wala kang connection sa POA. You have to bring your documents na naman to the POA para i-register, para makaalis ka sa Pilipinas <laughs> na bilang isang manggagawa. Yun, doon ka rin, doon na naman tayo magka-problema sa POA. <laughs> Kasi hanapan ka ng agency kasi akala nila mag-i-exit ka sa Pilipinas na illegal entry, yung mga ganun. Maraming mga ano. Kaya doon ako nadali, guys, noon. Doon ako nadali sa POA. Kaya gusto kong nakasave sana, pero nakagastos ulit dahil nagawan ko ng paraan, nalusutan ko yung POA. But thank God, nakarating din ng Canada kahit sumakit yung ulo ko. But anyway, okay guys, maraming maraming salamat, Kuya Wilson. Buhay Canada, di ba pa? Salamat, salamat. Sana may natutunan kayo sa video dyan, ha? Pero kung advice ko guys, ha, kung may pera ka, kung may pera ka, kung may pera ka, consultant or agency is the best para walang sakit sa ulo, hindi magkamali-mali. Pero kung confident ka mag-process by your own, at mayroon kang employer, mayroon kang job offer, mayroon kang LMIA, kaya mo yan. Okay, see you next video.